Oh, tapon. Oh, tapon din. Mga gusto okra dyan, pumunta lang dito. Kay Mia. Ganun lang, oh. Yan ang laglag, tapon. Oh. Alam nyo, baka bukas makalawa. Oh, dito na ako sa bukid, oh. Kaganda ng panahon ngayon. Kaya lang yung presyo ng okra hindi maganda. Ito mga kasama ko. Mamimitas kami ngayon ng okra. Pero hindi kami magbebenta. Ang tawag dun eh, maglalaglag daw. Wala, mababa ang presyo eh. Kaya yung mga magsasaka ngayon dito ng gulay eh, talagang hindi lang umiiyak, umaaray pa. Kaya ganun talaga eh. Ganun talaga buhay eh. Di ba Poge? Kaya kasama ko yun. Ayan oh. Bali, yung aming tanim, yan. Kalahati hektarya yan. Kalahati hektarya. Ang tawag namin dyan, maglalaglag nga daw ng bunga. Kasi pagka hinayaang gumulang, eh baka huminto ng pamumunga. Pero yung dati kong kasama sa vlog, si Kuya Alipio, ayan.
Ano ba kausap mo?
Wala lang yung camera. <laughs> So, kape muna.
Ano?
Eto, may dala tayong kape.
Putulin natin kalahati.
Putulin po natin kalahati niya.
Ah,
Kahit lang kalahati natin ganun. Ano kaya ay, kabyak po, ano?
Oo.
puputulin ba?
Kabyakan natin.
Putulin natin.
Putulin na natin kalahati yung talbos.
Ah, yung talbos.
Kung
So, hindi pala maglalaglag.
paputol na lang po kalahati.
Ah, parang ipuprune.
Eh, yung gawin ng birhe natin.
Okay. Anong gawin ron ng ito, hindi ba dito?
Ayan, oh. Sayang, oh. Sayang, oh.
Ano, boss? Putol o laglag lang?
Dito tayo.
Laglag, palagay ko mas maganda, laglag muna tayo. Laglag muna kasi yung putol, parang pupungusan yan.
Laglag muna.
Maghihintay ulit tayo ng panahon para mamunga siya. Eh, baka kasi bukas maging 50 presyo ng okra. Eh, makatsyempo.
Sana, yan ang masarap
Oo.
Hindi nawawala ng pag-asa.
sa financer.
Oh.
Malakas ang loob.
Ganun lang eh.
Eh, ang magsasaka, ganyan talaga.
Yes, oh, tama. Yeah. Bali, ngayon lang uli ako nag-vlog.
Eh, pag hindi ka na,
Nakailang biyahe na kami rito. Mga siguro, okay, ilang biyahe na tayo?
Meron na pong mga pagsiguro.
Mga anim ano.
Anim lang siguro eh, anim.
Nung una kasing harvest namin, maganda presyo, 50 pesos ang per kilo, galing bukid papuntang vegetable market sa Cabanatuan. Then nung pangalawa, naging 40. Sumunod, naging 17, sumunod naging 15, 13, hanggang sa wala na, ayaw nang bilhin.
4.
So ngayon, maglalaglag nga kami. Eh, kanina napag-usapan nga na pupungusan daw yung kalahati. Eh sabi ko sayang naman, baka bukas maging 100 yung kilo. So tingnan nyo kung paano mamitas ng okra mamaya. Ha? Magkakape lang muna kami. Ay, sila lang pala, nagkape na pala ako. Eh, kaganda ng panahon, no? Kaganda, oh. Yung okra lang talaga hindi maganda eh, ang presyo. Okay, Alipio, anong baka meron kang ano, shout out sa Dubai. <laughs> Eto, kung mapapanood mo muna kong vlog, kasama ko si Kuya Alipio.
Yung mga hindi kumakain ng okra dyan, kumain na kayo.
Oh, kumain na kayo.
At napakamura.
Mamaya, abangan nyo ako dyan sa bayan. Magdadala ako sa tindahan ninyo.
Hindi ka nagdala, hindi ako nagdala mong pitasan eh.
Eto, meron na akong dala rito. Ay, hindi, ako na lang. Ako na lang mangunguha kayo. Laglag nyo na lang, ano.
Ha?
Laglag nyo na lang sa inyo.
Oo.
Ako, mangunguha ako yung mga magaganda. Mga makapuno lang akong tatlong sako, okay na.
Ganun kalakas mamitas?
Ha?
Ganun kalakas mamitas?
Yung sakong maliit. Nagayak muna ako. Ere, oh. Kinakailangan magsuot ng ano, ng plastic para hindi mabasa ang itlog. Nako, baka madali tayo ng ano dyan. Censored itlog. Mahamog kasi, mahamog sa bukid. O Alan, shout out. Baka gusto mo mag-financier sa gulay. Talagang ganun eh. O, Architect Sammy ng Maldives. Baka gusto mo mag-finance. Eh, swerte yan lang naman eh. Swerte yan lang naman ng paggugulay. Hindi pa nga lumalabas yung puhunan eh. Hindi mo ang kles. Eh, ganun talaga. Ganun talaga buhay ng mga magsasaka dito sa amin, sa Nueva Ecija. Basta't dito sa amin, ang presyo ng okra siguro 10 piso. Sa mismong tindahan na yun, ha. Pero sa bagsakan, siyempre, mas mababa sa bagsakan. Mga 3 piso siguro, 5 piso.
So ito yung mga gamit ko. Tingnan nyo. May gunting. Nakapagtataka nga eh. Kasi halos dito sa bayan namin, ang may tanim lang naman ng okra, ilang lugar, ilang luwang lang. Eh kaso ibang bayan pala, nag-okra din pala. Kaya ayun, parang sabihin na nating oversupply. Oversupply ang okra. Talaga nakakaiyak. Nakakaiyak talaga. Eh, wala tayong magagawa eh. Yan nga yung tinatawag na ano eh. Kapag maraming supply, mura lang. Kapag kakaunti ang supply, eh, mahal. Oh, yan. Ganyan, no? Oh, ganyan. Lagay na ganun. <laughs> Kailangan ng gloves. Yan. Ang naaani pala rito sa kalahati hektarya, inaabot ng 20 bundles o 200 kilos. Ang isang bundle kasi 10. 10 kilo, 20 bundles ang naaani ko rito sa kalahati hektarya na to. So ayun, ready na. Kagunting. Ready to fight.
So ayun, mamimitas na ako ng okra. Pitas, sabay laglag. Tayo sa may lugar na tayo. 360.
Mahal na naman yata.
Ah!
Mahal na naman yata.
Hindi nga, pag gusto mo na okra, kumuha ka lang ha.
Oo.
Oh, ayan. <laughs>
Magkano na naman ba ang
Eh, wala pa eh. Maglalaglag lang kami kung maraming magulang eh.
Ayaw.
Oo. Ayun, dahil magulang oh. Pag gusto mo, kumuha ka lang.
Oo.
Yung mga kasama rito sa bukid. Yan yung paglalaglag. Tinatanggal yung mga, ito yung mga magugulang na ganito. Daw. Daw. Yan. Tapos ang kukunin lang yung mga mahaba. Mga magaganda. Ayan. Tapos maglalaglag tayo. Ito sa gawiron, makapal. Oh, tapon. Oh, tapon din. Kung gusto okra dyan, pumunta lang dito. Kay Maya. Pero pag ako namitas, bayad kayo. Oh. Ganun lang, oh. Yan ang laglag, tapon. Alam nyo, baka bukas makalawa, tumaas yung presyo. Eh di, makabawi-bawi tayo sa puhunan. Panggasolina ko man lang papunta rito. Oh, tapon na yan. Tapon din yan. Ito, tapon din. Yan, dami ng bunga. Oh. Ito kasi nahuli ito, itong lugar na ito. Ayan, nahuli yan. Bali, nalunod kasi yan sa ulan eh. Ito, goods. Yan. Goods yun. Tapon na yan. Ito, tapon din yan. Yung mga maliliit, maganda yan. Ayan. Ito, pwede to. Tinda.
Tsaka alam nyo ba na ang okra pala, kahit na yan ay nakat mo na, humahaba pa rin siya. Galing ano. Yan oh. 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 Tapon na yan. Yan lang ang buhay ng mga magsasaka rito sa Nueva Ecija. Minsan may presyo, minsan wala. Swertihan lang. Oh. Ha? Oh, ha? Oh, mga tropa ko dyan ng mga OFW sa Saudi dati. Hindi basta-basta ang pamumuhunan sa bukid. Ala eh, oh ha? Hmm. Nung una maganda pa eh. Maganda pa yung presyo nung una eh. Then nung mga ilang pitas na wala, dumadagsa na. Kaya nga tama yung kasabihan na ano eh. Pagka maraming supply, mura siyempre. Ito, dami dito. Oh. Tapon na lang yan. Pero yung mga goods, pwede pa yan. Ibebenta ko yan mamaya. Ibebenta ko sa mga madadaanan ko pag uwi ko. Ano yung camera? Nung isang taon, nag-vlog na rin ako ng okra. Eh, medyo kumita-kita naman yun. Eh, yung ngayon, eh, sana makabawi-bawi pa rin. Matagal pa naman to eh. Bali, hanggang ano raw ito eh. Hanggang 2 buwan napitasan. Makakatakot lang kasi baka mamaya may ahas. Yari tayo dyan. Meron pala akong ginawa sa okra eh. Fermented okra. Parang pickles ba? Eh, tingnan natin kung magiging masarap or pwede. Pero pinanood ko sa mga YouTube eh. May gumagawa din eh. Kaya pine-ferment nila tong okra eh.
Totoo lang, nakakapanghinayang. Nakakapanghinayang ganyang nagtatapon ka ng gulay. Eh, wala tayong magagawa kasi talo pa tayo sa ano eh, sa bayad dun sa nagbibiyahe. Kasi ang bayad sa nagbibiyahe dito, 10 piso kada bundle. Eh, paano gagawin mo dun? Eh, bayad pa sa mga tao. So, wala. Hindi muna tayo magbibiyahe. Ganyan-ganyan muna. Tapos ako naman, kung sino bibili sa madadaanan ko mamaya, di makabenta kahit pa paano. Ay, dami magulang. Bali, ang pitasan kasi every other day. So, yeah. Matagal din palang maglaglag. Oh, ha? Ayan, oh. Tinulungan pa ako ni Kuya Alipio. Oh. Huwag kayo manghina.
Para makuha yung ano.
Oh, ayan, oh, ganyan, oh.
Para makuha natin yung mali. Dapat pala dinala ko yung lalagyan para nila.
Yung sako, meron pa akong sako dun, oh. Pero pagka nakadalawa na ako, hinto na rin, laglag na lahat yan. Eh, hindi ko alam kung bibili yung mga dadaanan ko mamaya, eh.
Malay mo. Ganun talaga. Ganun talaga ang buhay ng magsasaka.
Oh, yan. Eh, wala tayong magagawa, eh. Kaysa naman na ika nga, eh, maupo tayo sa bahay. Maghintay tayo ng eroplanong dadaan. Shout out, Architect Sammy. Ano, gusto pang mamuhunan dito sa bukid? Ayos lang. <laughs> Inaano niya kasi ako nung last season eh. Kung gusto niyang sumosyo sa pagpupuhunan sa bukid eh.